Hello! Manguha ako ng mangga.
Ah, dala lang po balaya.
May mangga dito.
Ah.
Saan kita mangga?
Ah.
Sino mo?
Uno.
May mangga.
Ah, sige. Ah. Ah.
Ang taas!
Dali oh, na side oh.
Hindi.
Oh, yo, dentro. Hmm, dali oh. Dali. Oh, yellow.
Yan.
Hindi yellow uno.
Oh, yan. Oo. Mabugat man ni oh. Hala, ang laki. Ay, nabubulok na siya manong.
Oh.
Di ano oras tayo mag-go back?
Saan? Sa bank?
Tayo?
Oo.
Ara,
Ah, matulog na ba ka?
Eh, kami na yan kay para temprano kong bira. Dumi. Be. Pesa sungkit, sungkit pala, pesa ese.
Mabigat!
Sige, pesa ka kay laman.
Usa man to siya, ay mag-ilis na siya?
Mag-ilis mo.
Mag-ilis na na!
Talaw! Para hindi mo ito, talaw, ito.
Uy, nag-video ako dyan. <laughs>
Dali, oh. Kawa para kay iyo sa kal.
Wow!
Ya.
Ay!
Atras para ya. Para klaro.
Hindi.
Para ya, para klaro el video kaya sa seven. <laughs> Sige.
Hindi.
Mo?
Ayan, mayroon akong mangga.
Ano pa?
Oh, ang bigat ng ano. Sungkit.
No, tayo.
Ere. Ayan guys, oh, ang daming mangga namin. Oo, tala oh, ay tala oh. Wait. Sos, di ba ito ka video ani? Tara.
Si, cuando te man return? De.
Ha?
Today.
El.
Later?
El cosa?
This one, no?
El.
Parang
Nahanap pa kita lego ng kuwan. Si tomorrow morning ha.
Hala ba nang? No, no. Wala pa shoot.
nahulog.
Mama.
Mañana, mañana aga.
Tomorrow morning?
Oh, temprano lang kita liba. Habla, habla kun ma'am. Ma'am, pwede mañana lang aga mga seven thirty. Kay seven thirty para eight kay medyo kuan jet lag ya.
Okay. Alanganin.
Kani manong hinog na ni?
Dili po eh.
Aw.
Wala wala.
Uy, oh, bugat kayo. Di ko kaya ang sungkit, magbigat.
Ang dami naming mangga, guys. Alam nyo. Yan. Ang mangga. So, yan ang mangga ko. So, so madami kaming mangga, guys. Dito, guys. Tara. Ayan, oh. Kung makikita nyo yan, mangga yan namin. Puno ko yan. So, andito, oh. Tignan nyo, guys. Tading! Nakikita nyo ba yan? Ang daming bunga. So, kuha mangga. Dami. <clears throat> Ando na, oh. Nakakuha na ako ng ang bigat ng sungkit. Ano ngayon? Pangkuha ng ano? Mangga. Yan, oh. Chiring! Wala nalaglag, oh. Nagkadumi-dumi. Ito nakuha ko. Tadang! Tadang! Ang laki ng mangga. Ito. Yung kuya ko nandun sa taas, oh.
Ah.
Wait, wait. Yan. Dalawa. Mag-ilis na ka to si Cass. Oh. I. I. Tadang! Woo! Sarap, sarap. Chiring! Ang laki. Uh! Ang bango! Ay! Halika, halika, halika.